Dala ang mga plataporma, patuloy na sinusuyod ng gubernatorial candidate na si George Mendoza Honasan ang bawat bayan ng Benguet. Mula nang magsimula ang campaign period, aabot na sa walong bayan ang kanyang nabibisita. Dito, isa-isa niyang pinupuntahan ang bawat barangay para ilatag hindi lamang ang kanyang mga adbokasiya, kundi pati na rin ang kanyang mga plataporma para sa ikauunlad ng probinsya at buhay ng mga taga-Benguet. Ilan sa kanyang mga inikutan noong mga nagdaang araw ang Pukitan Lepanto, Bago at Sinakbat sa Bakun, Balakbak sa Kapangan, Upper Ambiong, Tadiangan sa Tuba at iba pa. Ito rin daw kasi ang tamang paraan para personal niyang makita at marinig ang mga hinaing ng bawat residente sa mga lugar na ito.
Kung nakita mo yung sitwasyon at nakita mo kung ano yung dapat mong gamitin para mas mapagaan ang buhay nila. Yung presensya mo lang na pumunta sa kanilang mga lugar, lalo doon sa mga grassroots, ay malaking bagay na yun sa kanila. Yung nakikita mo na ginagawa mo ang paraan at binibigyan mo ng pansin yung mga pangangailangan nila sa lugar nila. At talagang ikaw mismo ay bumababa, pumupunta sa kanila.
Isa sa mga problemang kanyang nakita ang kakulangan sa mga programa para sa kalusugan.
Sa layo ng city natin, sa layo ng Trinidad, doon sa mga lugar nila, hindi sila basta-basta maka-access when it comes to medical. So yan dapat talaga ang dinadala sa mga liblib na lugar.
Anya, noon pa mang hindi pa siya tumatakbo sa pagkagobernador ng probinsya, prioridad na niya itong tutukan. Sa layo kasi ng mga lugar sa Benguet, hindi raw ito kayang maabot ng ibang serbisyo ng pamahalaan.
Project natin na gagawin, yung program na gagawin natin doon, kinakailangan na maramdaman yung mga tao. Maramdaman ng mga tao at saka ma-appreciate nila na talagang tutulong talaga sa kanila. So any project, any program ng government, kailangan mayroon naman pagbabago yung buhay ng mga tao sa mga lugar na pupunta.
Sa natitirang 30 araw bago ang eleksyon sa darating na Mayo, target niyang malibot ang bawat lugar, lalo na ang mga nasa liblib na barangay sa 13 bayan sa probinsya ng Benguet. Randy Guzman, RNG News.